Magandang araw mga Lods at welcome back sa Simple Nhovz. Sa episode natin ngayon ay ibabahagi ko lang po kung ano-ano yung mga requirements kung sakaling nakabili kayo ng motor o kotse at magprocess na kayo ng transfer of ownership. Pero yumao na yung may-ari o yung registered owner. Wala na yung mismong tao na nakapangalan sa O R C R. Dahil kung napanood nyo ang video na ito ay yun po kadalasan ang tanong sa comment section. Kadalasan sa mga comment na yon ay sinagot ko na wag na lang i-transfer dahil para sa akin, hassle na nga mag-process ng transfer kahit buhay pa yung registered owner, paano pa kaya kung yumao na. At suspendido naman na ang memo ng L T O tungkol sa twenty thousand na multa kaya wala naman dapat ipangamba as long as updated palagi ang rehistro ng unit na nabili ninyo. Pero kung may oras talaga kayo at gusto nyong i-process pa rin ang transfer of ownership sa unit na nabili ninyo kahit wala na ang registered owner ay tapusin nyo po ang videong ito. Ibabahagi ko yung mga requirements lang kung yumao na yung registered owner dahil same lang naman yung process. Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko ay mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para updated ka sa mga informative video na i-upload ko. Diretso na po tayo mga Lods. Unang requirements ay ang original O R C R ng nabili ninyong unit. Kailangan po ang original O R C R sa transfer of ownership para mapatunayan na ang seller ang lehitimong may-ari at walang nakabinbing issue o utang sa unit na nabili ninyo. Pangalawa ay ang notarized deed of sale. Ngayon, dahil yumao na yung may-ari ng unit, kahit walang expiration ang deed of sale na pinagawa ninyo noong nabili mo ang unit ay hindi na ito tatanggapin ng L T O dahil wala na ang may-ari nito.
Ito ang pwede ninyong gawin: makipag-ugnayan sa mga tagapagmana, tapos humingi ng extrajudicial settlement. Kadalasan kinakailangan ang extrajudicial settlement kung walang last will and testament ang yumao. Pero kahit may last will and testament pa ito, imposibleng isinama pa niya rito ang motor o kotse na ibinenta na niya. Ang dokumentong ito ay nagsasaad kung paano hahatiin ang mga ari-arian sa mga tagapagmana. Kung kotse o motor ang usapan, kailangan itong ilagay sa settlement para maklear ang paglipat sa iyo bilang bagong may-ari. Kailangan ding pumirma sa Affidavit of Extrajudicial Settlement Agreement ang lahat ng tagapagmana tulad ng asawa at mga anak. Pagkatapos ay i-update ang deed of sale o gumawa ng panibagong kasunduan na nabili mo ang unit kasama ang isang tagapagmana at siya naman ang pipirma sa deed of sale. Kung sakaling ayaw na ng mga tagapagmana na magpagawa ng panibagong deed of sale, ay magpagawa ka na lang ng affidavit of undertaking mula sa mga tagapagmana bilang patunay ng kanilang pagsang-ayon sa pag-transfer ng unit. Ito ay isang legal na dokumento na nagsasaad ng isang pangako o pagsang-ayon ng isang tao na tuparin ang ilang mga kondisyon o obligasyon. Tapos, kailangan mo pa rin ng I D noong namayapang registered owner at I D ng tagapagmana tulad ng kanyang asawa o mga anak. Kailangan din ng marriage certificate at saka death certificate. Kailangan din ng publication of death. Ito ay isang proseso kung saan ang pagkamatay ng isang tao ay opisyal na inaabiso sa publiko, kadalasan sa pamamagitan ng isang pahayagan o sa isang anunsyo sa opisyal na website. Ginagawa ito para abisuhan ang mga nagpapautang para kung sakaling may utang pa o pananagutan ang yumao, sila ay may pagkakataong maghabol sa estate ng may-ari. Para din doon sa mga tao o grupo na may karapatan na maghabol sa mga ari-arian ng yumao para mabigyan sila ng pagkakataon na magsampa ng claim sa loob ng itinakdang panahon bago ito masitil o mahati-hati sa mga tagapagmana. Sunod na requirements ay ang P N P H P G clearance at saka C T P L insurance na nakapangalan sa iyo. Yun po ang mga requirements kung yumao na ang registered owner ng unit na binili mo. Yung proseso sa pag-transfer ay panoorin lang po sa video na ito. Ilalagay ko na lang ang link sa description box. Disclaimer lang po, hindi po ako ganon ka-expert sa bagay na ito. Ibinahagi ko lang yung mga sinabi ng mga taong nakausap ko dito sa amin na nag-attempt mag-process ng transfer of ownership.
At yumao na po yung may-ari ng unit na nabili nila at hindi na po nila itinuloy ang transfer dahil sa sobrang hassle. Kung may sobra o kulang man po sa ibinahagi ko ay mag-comment lang po sa ibaba. Ang masasabi ko lang ay totoo po yung mga comment ninyo. Pahirap po ang L T O sa mga Pilipino. Alam po nating lahat na bulok ang sistema ng Pilipinas. Hindi katulad ng ibang bansa na ilang minuto lang ay tapos na ang transfer of ownership dahil sa kanilang online services. Online system po ang ginagamit ng ibang bansa tulad ng Singapore, Japan at iba pa. Dito sana mag-focus ang L T O, hindi doon sa mga mimo-mimo na alam nilang mahirap ipatupad kaya sinususpindi din kaagad. Maraming salamat po sa panonood mga Lods at sana ay may natutunan kayo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video.